Get pa siguro yung kay Paper!
Mga joke lang.
I love. Okay, step tayo. Step, step. Hoy, dini, step.
Weird kasi.
Rose.
No, weird.
Rose, step. I love my monito, yes, I do. I love my monito.
<laughs> Weird. <laughs>
Something weird tayo.
Game, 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 game.
Game, game. Dali na. Ay, siya, hindi mo natapos. Game.
Weird.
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 Total, ang bonus ko, si Grace. Yun.
Ah! Dade.
Bagay nga kay Grace yan.
Cute. Ang cute!
Wait, meron ko na magsusupay.
Kanino ketchup yun?
Mababasag!
Oh, cute!
Baka mabasag.
Supahin mo muna bago bigay kay Grace.
Bakit na kaya yan? Dildo.
Baka mabasag yung aking binili.
Buti yung serious
Nasaan yung kay Grace?
Mabasag na yan.
Hoy, tayo na! Go! Go, go, go.
Hindi una!
Oh, nasaan na kay Grace?
Hindi si Rose! Si Grace!
Nasaan kay Grace?
Wala pa daw. Sabi niya isa, saan pa daw ang punta niya dito?
Sino nabunot niya?
Si Nomer.
Ano naman?
<laughs> Si Nomer na.
Ala, parang hindi na tayo nagulitan eh.
Si Nomer na naman.
Ako na naman.
Parang yun na lang ulit ang mga nabunot
Okay,
I love my
natin.
<laughs> Natin!
monito, yes.
Ow!
Parang yun na lang lagi nabunot natin.
I love my monito.
Buddy! Nakapunod ko ay pamangkin ni Buddy.
Ay!
Siya!
Yung may pa-Merry Christmas eh.
Nasaan kaya si Bodoy?
Kaya nga.
O, ba't hindi mo pa naintay?
Wow, may effort.
Samantala yung nabunot ko sa lingay si Buddy.
Oo. Di ulit na, ulit na.
Again, game. Ah, wala akong game.
Samantala nabunot ko dati eh, nakabunot ulit sa akin dati.
Ano?
Bonus ni.
Uy!
Wala pa raw si Boss.
Ha?
I love my bonito.
Sino bunot niya?
Hindi nga alam kay Tim.
Binigay ko kaya sa kanya. Kaya ang bumunot.
Yan, ayaw na, ayaw na.
Ah, ako na.
Wala lang ako dyan.
Si Anjo, wala. Wala.
Sino bunot niya?
Kaya,
Sino bunot niya?
ako na yung intriga dito sa regalo ko.
Wala. Jomar, si Jomar, gusto ko muna kay Jomar.
Jomar, Jomar, go!
Wala, ayaw na.
Sino bunot mo?
Jomar muna.
I love my bonito, yes
Yeah. Alam ko na ko ay
Bendan.
I do. Pero, si
si Matnog yung isa.
<laughs>
Josh?
Michelle.
Ah! Weird! Sabi mo, weird!
Pinalahan pa naman ang kay Mumu.
Weird! Mga weird.
Manila Paper.
Gusto mo kaya? Gusto mo kaya?
Oh, wala.
Oh.
Okay.
Uy, oh, naman.
Ano ba sabi ko?
Bonito, yes I do.
Yes, I do. Alam ka na naman.
I love my bonito, yes I do.
Yes, I I see.
Ate ka. Hindi.
No.
No, friend!
No!
No! No, hindi nakabunot sa'yo.
Siyempre.
Wow, bonggang-bongga naman yung iyong gift.
Siyempre,
Babasagin.
Okay, dito ang nakabunot.
papasagin ito, ha?
Ay!
Benta mo na ako mamaya.
Wala ko.
Mamaya, Mamaya mabubuksan daw.
Oh, kanina yan.
Oh, ikaw ano?
Ikaw na.
Sino bunot mo?
I love my
Puta na kaya rin.
Hindi mo kanina.
monito, yes I do.
Ay, mo na eh.
I love my monito.
Ako? Ano? Ako nabunot yan?
Joke naman yan!
Dapat may description. Oo nga.
Ano hayop to? Ano hayop to?
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Ano hayop?
Langgam.
Please, please.
Langgam.
Ay! Ah! Shit!
Ang nabunot ko ay, respeto pare, respeto. Ay, akin na to. Ang nabunot ko ay, cameraman. Cameraman. Yan.
Hawak ka, ganito hawak.
Wow! Weird.
Huwag na ibigay, huwag na ibigay.
Ano kaya yan?
Tanga nito.
May kamay.
Surprise daw.
<laughs> Kabado siya, kabado.
Huwag mo nga alugin, huwag mo nga alugin. Butiki yata yan eh.
Nabunot ko.
Ano yan, butiki?
Oo nga.
Ah!
Okay, o sino na ba?
Pag hindi si Rusty, sisipahin kita.
Ano rin, butiki?
Piras? Puta, wala na.
Ababal! Ababal!
Wait! Hawakan mo nga.
Wait.
Kukuhanin yung
Pare, pagkain niya, hati-hati na tayo dyan.
Oo nga, no. Uy! Oo nga! Chichirya. Chichirya.
Sweet corn. Sweet corn.
Puro, chichirya to.
Hold this. Hawakan mo!
Puro pa niyan chichirya.
Ay!
Ang nabunot ni Jazz.
Bitin.
Ha?
Ang nabunot
Ang nabunot kay wala, si Mahal. Oh, ito ko fake yun ha.
Ay!
Oh, ako nakaganyan.
Baka masira.
Hoy, tracing yan.
Hindi ko alam na bonus ni Mahal.
Ay! Weird nga yun, ganyan training.
Hindi ko alam na bonus ni Mahal.
Ang nabunot niya ay...
Ako naman.
Ang nabunot niya ay kunyari ay si Baby.
Yay!
Hindi, nakabunot nung kay si Sam, si Sam.
Ang nakabunot kay Baby.
Kay Mitch, oh.
Siya. Hindi nyo na.
Spoil
Tapos ka na, baby.
Oo.
What? Just don't tell me.
Ako na lang.
Ay, dalawa na lang.
Yan, dalawa na lang. Baka kayo palitan pa.
Pa.
Rose! Wala yung nabunot ko din dito yung si Batman, oh.
Puro lahat na lang ko namin.
Labo naman.
Batman?
Yung si Rose na lang.
Ako, walang mabasa.
Rose.
Dapat kasi huwag na lang.
Dapat sa boarding house na lang tayo. Tayo-tayo na lang.
Pero huwag na lang tayo magbunutan.
Oo nga.
Dapat huwag na tayo magbunutan.
Sumama sila, hindi naman sila natin.
Hindi, hindi sa final.
Dapat, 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 dapat,
Yung final, nandun na talaga siya.
Kainin na natin ito.
dapat. Dapat.
Ang susunod, exchange gift na talaga para sa Christmas party.
Mukha na. Sandali naman, ba't magbubukasan na kayo? Hindi pa nga ako, wala pa nga akong regalo.
Tandaan na.
Hoy, bukasan na ba?
O yung kainin mo na.
Go, si Papa!
Oh, mamaya.
Wala.
Ang nabunot ko ay...
Ganun lang.
Mamaya nga, baby.
Power
Si Ting.
Weird.
Baba.
<laughs> Tin. Hoy, baka mabasag! Shit!
Pag nahuli nyo, ay hindi matutuwa sa ibibigay kong mga
Puro mabuti.
Yan, nawala.
Umuwi. Nagagala ko pa sa akin, nakaikot ang camera.
Ow!
Si Rose ako ay
Ano galing?
Okay, bukas na.
Ay, sino nakabunot sa akin?
Sana nakabunot sa amin.
Wala.
Wala!
Wala.
Ang lungkot naman namin.
Wala dito yung nakabunot sa akin. Wala akong...
Wala natanggap.
Wala kami natanggap na tayo.
Ah!
Yan, si Sir, wala natanggap.
Si Batman, si Batman.
Ako din, ako din.
Sa mga loob ni Sir, wala natanggap.
Tinignan niya ata.
Ano na? Ano na lang?
Ang ako, ay wala pa. Okay na.
Bumuka na?
Ito ay puro kalokohan and weird, di ba?
Gusto ko mala kung ano yun.
Game! Game na na!
Teka lang, teka lang, teka lang.
Okay, sir, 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 sir. Ang lungkot.
Yes, I do. Saan talaga?
I love my
Yes, I do. Sabi na eh. I love Sorry!
My ay.
Tumatawag yes!
Yeah! Ano nakalagay?
Weird! Hindi mo ba't nabubura? Ba't nabubura?
Ah, weird. Oy, kaya oh, yan, dami! Weird.
Yeah!
Nakakadiri ka! Mighty! Kadiri ka!
10 pesos yan.
Weird.
Yeah! Mighty! Kadiri! Buksan agad yun, buksan agad.
Penge! Weird.
Yung kabasagin ko, kaya
Ano?
Sorry na ako,
Weird! Magkakalugin!
Tol, may malinis na tayo ng banyo. Salamat kayo.
Weird
May malinis na tayo ng banyo.
Basahin mo kaya something weird.
Something.
Something weird kaya. Weird nga!
Sabi nila, yung mga Winston man lang ata, yung mga Marlboro.
Weird nga! So, yan.
Nasaan ang F?
Bye! Habang kinakanta ko yan, bye!
Oo nga, katulad binigay ko.
Eagle.
Good!
Weird talaga, weird.
Huwag mo na tanahin sa tunay na regalo.
Uy,
No! Akin na itong bata.
Ano nga yun, nagko-close up.
Ay.
kaya ako maraming gamot sa wala.
Ay, buto na ulit. Ay, buto na ulit.
Bigay ni Eddie Himatlugin.
Teka lang. Wait lang, pumunta na uli.
Yun!
Ay, daya!
Pag